So, Me, halika. Ano tong ginagawa mo dito? Uh, nagju-juice ka?
Yes.
Gagawin mong juice to?
Yes.
So,
Para sa hari.
para sa hari. Hmm. Oh, ang dami oh. So, ano yung lumalabas na yan? Yung pula na yan, dugo?
B.
Oh. Napaka-healthy mo naman. Ay, ang ganda na paglabas niya, oh. Hmm. So, dry siya, dry. So, nilalagay mo lang siya lahat dyan sa loob.
Yes, sir.
Ayos ah. So, ano tong benefit na makukuha natin dito sa mga, ano, sa mga, sa pagjujuice mo itong mga pinaglalagay mo dito? Para tayong maggagawa ng ano to, pakbet ah. Para magpapakbet. So,
Pwede yan sa blood pressure.
oh?
Ooh.
Talaga? So, tamang-tama to sa akin. Kasi may high blood pressure ako. Mm.
Very good.
Mm. So,
I like it. Yeah.
ginawa mo ito para mainom natin.
Yeah, para sa hari.
Para sa hari. Parang, uh, parang sinabi mo, parang ako yun ah. Hindi mo na lang diniritsa ah. Uh, ha? Ang daming dugo lumalabas. Ayan guys, so may ginagawa siya, nag-juice siya ngayon. Uh, maganda raw ito sa yung blood pressure at uh, ano pa nga ba yun? Ano sabi niya?
Cholesterol.
Cholesterol, at uh, ano pa?
Yung sugar mo dito.
Oh, yung sugar mo, kung ikaw ay diabetic, maganda rin to. So, uh, malaking bagay yung ano na, na nagju-juice tayo, gumagawa tayo ng ganito na instead na mag, mag umaasa lang tayo sa mga gamot. So, ito talaga ay ano, um, organic, kumbaga, walang epekto sa katawan natin na nakakasama, kundi puro maganda. Di ba guys? Okay, tignan mo. Yung nilalagay niya lang dyan sa loob. Tinatambak niya lang. Ano yan? Parang naalala ko nung ako sa Pilipinas, para kang nagigiling lang ng palay. Ayan. Nilalagay mo na siya. Ay, ayan.
Siya. Ito ang ginagawa natin ito. Ano, mapupuno na yan, oh. Uh,